Magandang araw mga ka-hunters. So, welcome po dito sa aking YouTube channel. So, ngayon po, iisa-isahin po natin ang mga gamit po na binebenta po namin dito sa Vourvon. So, tulad po ng mga metal detector, locator, locator scanners, earth resistivity, earth resistivity tomography, G P R at iba pang mga equipment na meron po ang Vourvon. So kung meron po kayong nais na malaman or ipademo, i-comment nyo lang po sa baba at sino po yung mga unang sampu na makapag-comment ng magkakaibang equipment, yun po yung unahin ko. Sa mga nais naman pong pumunta dito sa aming store, so tawagan nyo lang po yung mga number na ilalagay ko sa screen upang kayo po ay mapa-schedule sa inyong mga nakatakdang araw na pagbisita. Kung kayo naman po ay order via online, so tawagan nyo lang din po yung mga number na yan. Then, add nyo, pwede nyo rin pong i-add yung, uh, Facebook account ko. Then, dun po tayo gagawa ng transaction. So, katulad po ng dati, kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga gagawin kong videos na maaaring makatulong sa mga inyong mga project or site. So, nga pala si Raven, isang product trainer dito sa Vourvon Electronics.